Hello guys, okay, magsimula na tayo sa pagkukuha ngayon ng uh, pulot dito sa dwarf na bubuyog. Hindi natin natuloy kanina doon sa bundok kasi walang laman. So dito makikita nyo, baka meron ditong laman sa bahay. Titingnan ninyo kung meron ba ako makuha. Okay, tingnan niyo pa, sisimulan na tayo. Okay. Oh, makikita nyo kung ilapit yung camera, hindi nyo nakita siguro. So wala dito kayong makita. Ito yun ang bahay ng ano, dwarf, uh, dwarf bee. So ito yun sila, yung kanina na nakita nyo lumilipad na maliliit. So yan sila, meron niyang pulot na mga naiipon. So ang pinakamarami lang naiipon nasa uh, isang swak, uh, yung tag fifteen pesos na Coke, no? So ito yon, simulan na natin at bubuksan natin ang kanilang bahay. Okay. Video. Okay, tingnan natin ha. Yon, bubuksan natin tong bahay nila. Okay. Hmm. Tingnan natin kung may laman ba. Pag may laman, pinalad tayo ngayon na makakuha ng pulot. Okay. Tingnan natin. Tingin mga kaibigan ng mabuti. Yon. Tingnan ninyo kung paano natin to bubuksan ang bahay nila. Yan, ganyan ka lagkit. Hmm? Oh, para hindi sila madisturbo. Inayos natin to sa pagbukas. Yan. Tingin mabuti, tingin para makita ninyo kung talagang bahay ba to ng mga dwarf honeybee. Okay. Simulan na natin. Ayan, lapit na. Sige, tingnan ninyo ako. Tingnan niyo mukha ko. Ganyan. Oh, para maniwala kayo. Ayan oh. Buksan ko ha. Nandito na yung lalagyan natin. Dito natin ilagay. Kung may laman ba. Yan. Dandahan. Dandahan. Yun, lalapit dito yung mga bubuyog sa akin. Tingnan ninyo. Oh, mga kaibigan. Ayan. Oh. Wow. Dami oh. Yan. Tingnan nyo. Ito yon. Yan ang kanilang pulot. Oh, tingnan nyo ang bahay nila. Okay, yan. Tingnan ninyo ha. Mm. Oh, see? Kita nyo na. Yung kumikintab dyan, yan po ang kanilang honey. Ayan ang mga lumilipad sila oh, nagliliparan. Ayan. Okay. Sige. Tingin lang.
Yan na. Mga kaibigan, nakita ninyo, ito na yun ang kanilang mga itlog. Ito ang itlog, dito yun ang kanilang mga pulot. Okay, sisimulan na natin. Simulan ko na. Yan. Dito natin ilagay kanilang honey. Nandito sila sa akin, no? Kita ninyo? Yan, nangangagat sila. Ayaw kasi nila tong pabuksan ng kanilang bahay. Okay, so, simulan ko na ha. Tingin kayo dyan. Ayan. Tingnan ninyo ang gagawin ko. Ayun, magsisimula na tayo. Okay, hindi natin makuha. So, dito tayo magsimula sa taas. Yan. Tingin, tingin. Tingin kayo. Yan, nangangagat sila, oh. Dami, oh. Pinagtulungan nila ako. Mahirap mga kaibigan kasi medyo ano, medyo masasagi yung itlog nila. Okay. Babawasan natin yung kahoy kasi hindi natin makuha para di masira yung mga itlog nila. So, dito ko siya bawasan para makita ninyo. Kaya, tingnan niyo lang ang mabuti para di masira yung pulot nila. Yan, nangangagat sila, ayaw nilang maano yung bahay nila. Yan o, pinagkagat na ako. Okay, tingnan lang ninyo ha, mga kaibigan. Tingin-tingin lang, kunting uh, kunting tiyaga lang sa pagtitingin sa ano natin video. Masarap to. Ang sarap ang lasa nito. Mm-hmm. Yan. Lapit na. Malapit na natin to makuha. So, dito sa mata, nangangagat. Medyo matigas ang kahoy mga kaibigan. Kunting tiyaga lang. Ayan, malapit na. Ayun. Yo, makita na ninyo. Simulan na natin. Yan. Simulan na natin. Hindi maano yung itlog nila.
Yun. Kailangan hindi masira, di magalaw yung itlog nila. Ito yung itlog para di magalaw. Okay. Tingnan nyo, mas ilapit yung camera para makita ninyo kung paano ko kukunin. Hmm? Ayan na. Ayan na. Simulan na natin. Ayun. O, kita ninyo? O, huh? Yan. Ito yon, oh. Kita ninyo? Kita siya? O. Tingnan niya. O, ito yon ang lagayan ng kanilang pulot. Hmm. Dito nilagay para hindi ma-distract sa mga ano. Hmm. See, tingnan nyo lang. Tingnan nyo lang mga kaibigan. Tuloy lang kayo dyan sa panonood sa live natin. Hmm. Okay. Subscribe yun na yung channel natin dyan para tuloy-tuloy kayo maka, maka ma-update sa mga video natin, no? Yan, no? Dami, no? Hmm. Tingnan nyo. Dami. Hmm. Marami yan. Hmm. Marami-rami yan. Hmm. Mula dito, tingnan nyo pag isom natin. Ha, ilapit ng camera, tingnan ninyo ha. Pag isom natin yan, tatagas yan. Hmm? Tingnan nyo, tatagas yung honey na naipon nila. Hmm? Tingnan nyo. Marami-rami ito. Ha? O, di ba? Para maniwala kayo sa ano natin, video natin, oh. Marami yan. Hmm? Napakarami nito mga kaibigan. Yan, ilagay na natin sa lalagyan para hindi masayang. Yun. Hmm? Okay. Yan. Dami, no? Sobrang dami. Yan. Pinalad tayo. Makakuha tayo dito ng marami-raming ah, so, ito na yon. Yan. See? O, tingnan niyo ako. Ito yon. Hmm? Nandito sila, lumilipad, oh. Nandito pa sa mukha ko. Yan. So, tikman natin kung masarap ba. Ah, sarap. Nangangagat eh. Pero sarap. Okay, so salamat guys. Thank you sa pagpanonood niyo. Salamat.